Magandang agham Pilipinas, nandito pa rin tayo ngayon sa SMX Convention Center dito sa Bacolod City, kung saan makikita nyo dito sa likod ko yung iba't ibang technologies na may kinalaman sa disaster preparedness na maaaring magamit ng mga lokal na pamahalaan, gayon din ng publiko upang mapaghandaan ang paparating na kalamidad.
Sa ginaganap na 2025 Handa Pilipinas sa Bagong Pilipinas Visayas Leg, tampok ang mga disaster response technologies, kabilang na ang mobile application na may kakayahang magbigay ng timely at accurate information tungkol sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Ito ang VolcanoPH Info. Ito ay isang mobile application na inilunsad ng DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology o DOST PHIVOLCS upang magbigay ng komprehensibong impormasyon tungkol sa aktibong bulkan sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng mobile app, makikita ng sino mang gagamit nito ang alert level ng bulkan, gayon din ang 24-hour summary ng aktibidad nito.
Kaya nag-develop kami nitong infographics format because we hear you, we hear yung mga comments ng public or kahit saan man namin nakuha yung mga comments na hindi maintindihan. So, nag-devise kami ng another tool para paano siya pagandahin or magkaroon ng easy to understand Volcano Bulletin. So, ito rin po ay through the app, magiging efficient po yung pag-provide ng information kasi direct na siya sa phone mo.
Otomatiko na rin makatatanggap ng update sa app ang user. Kung noon sa Android phone lamang ito maaaring ma-access, mula ngayong araw ay maaari na rin itong ma-download sa inyong iOS. Samantala, bukod sa VolcanoPH Info, inilunsad din ngayong araw ang Volcan o ang Volcano Observation Live Capture Net kung saan makikita ang real-time monitoring ng mga bulkan. Ayon kay Miss Hazel, isa sa mga bumisita sa expo, malaking tulong ang Volcan at VolcanoPH Info lalo pat nakatira sila malapit sa paligid ng Bulkang Kanlaon.
Maganda yung kwan. Kaya nga nagpicture ako kanina kasi gusto kong mag-sign in doon sa loob. Gusto kong ibahagi yon sa planning officer ko na doon kami papasok para mismo na ma-monitor namin yung kung anong gagawin namin in case na i-erupt ulit yung Kanlaon. <laughs> Kasi kahit na doon na kami sa likod, pero it is still important na kailangan maging handa.
Samantala, sa isinagawang plenary session, ibinahagi naman ni Miss Mariton Bornas ng DOST PHIVOLCS ang mga impormasyong dapat malaman ng mga residente tungkol sa Bulkang Kanlaon, lalo pat kabilang ito sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas.
So technically po, meron po tayong around 32 eruptions or eruption series sa Kanlaon. No? Kung titignan po natin yung history, kadamihan po ay yung tinatawag nating phreatic. Pag-uusapan po natin kung ano yan. So essentially, we have 32 eruptions from Kanlaon. Hindi pa po tapos ang series 32. No? Manganganak pa po yan ng isang major eruption.
Ang Handa Pilipinas ay bahagi ng kampanya ng Department of Science and Technology upang itaas ang kamalayan ng mga Pilipino sa mga dapat gawin at mga teknolohiyang maaaring magamit upang makapaghanda sa paparating na sakuna.
Sa panahon ng kaliwa't kanang kalamidad tulad ng pag-aalburuto ng bulkan, mahalaga na may sapat tayong kaalaman at makabagong teknolohiya upang mapaghandaan ang panganib nitong dala. At yan ang aking balitaghang sa araw na ito. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people, OneDOST4U, solutions and opportunities for all.